Eh, yun nga po, Nay. Baka mawala na po ako ng trabaho.
Tapos pag uwi mo o malalaman mo yung asawa mo, may ibang lalaki. Ba kung ako'y Alfred, baka hindi kita buhayin. Kasi nasa kanya yung batas. Batas ng tao, batas ng Diyos, nasa kanya, Alfred. Sa'yo wala. Batas ng demonyo yung nasa iyo, pati na doon sa babae.
Oh, anak. Oh, ano nangyari sa mukha mo?
Nay, may bumugbog po sa akin pag-uwi ko galing trabaho.
Diyos ko naman, bakit naman, anak? Halika nga rito, umupo ka. Kukuha ko ng towel. Diyan ka lang. Umupo ka dyan. Bata ka talaga, oh.
Bakit? Ano ba yun? Ha?
Tingnan mo yung anak mo.
Oh. Ano nangyari sa'yo, Alfred? Ha?
Bakit to?
Na paano yan? Ang tama mo tama. Saan ka ba galing?
Tay, binugbog po ako pag-uwi ko galing trabaho.
Bakit nga? Anong kasalanan mo? Hindi ka naman nakipag-away. Ano problema? Ha?
Eh, binanatan po ako nung asawa nung dinidiskartehan ko.
Asawa?
Naman, Alfred.
Asawa ng dinidiskarte mong babae. Ay, punyemas kang bata ka. Ano nangyari sa'yo? Ba't na-involve ka sa ganyan? Kailan pa kayo ng babae na yan?
Magdadalawang buwan na po.
Ka?
Ano naman, anak? Bakit naman kasi ganyan klase babae yung pinili mo? May asawa yan, anak!
Alam mo na may asawa siya simulat sapul o hindi?
Alam ko po, Tay.
Ay, punyemas ka, Alfred ka.
Eh, Tay, kasi po, siya naman po yung nagpapahiwatig eh.
Papahiwatig kahit na Alfred. Punyemas ka kahit anong landi ng babae, mas may isip ka dapat. Alam mo pala may asawa. Kasal hindi.
Kasal po.
Ay, punyemas ka.
Makakasuhan ka pa niyan.
Imburnal yung ginawa mo. Pangkanal yung ginawa mo. Pangbasurang tao. Pangwalang kwentang lalaki. Pangdemonyong karanasan niyang pinasukan mo, Alfred. Buti binuhay ka pa.
Tay, buti nga po, maraming umawat. Kung hindi, masasaksak pa po ako.
Tingnan mo.
Ano naman, anak? Ano ba yung pinasok mo? Eh, asan yung babae nung binabanatan ka?
Nandun po, pero wala po siyang magawa.
Eh naman, anak, maling-mali naman kasi talaga yan eh. Oh, ano sabi sa trabaho mo?
Eh, yun nga po, Nay. Baka mawala na po ako ng trabaho.
Biglang naging kamalasan, Alfred, oh. Mariosip naman, Panginoon naman. Sa tanan ng buhay namin ng nanay mo, wala kami ibang ginawa para magsikap, para matapos mo yung kurso mo. Yung nanay mo, kita mo naman, kailan lang umuwi. Hindi naman kakasya yung pensyon namin para sa lahat. Alfred, hindi ka namin pinalaking ganyan. Halos hindi ka namin saktan, di ba?
Ko naman, anak. Ako, anak, halos wala akong tulog dun sa ibang bansa. Nagdadalawang trabaho ako para matapos mo yung kurso mo. Para makuha mo yung magandang trabaho na yan. Tapos mawawala lang bigla, anak.
Alfred, araw-araw tayo magkasama. Hindi ako nagkukulang ng pagpapaalala. Araw-araw magdasal ka sa pagpasok mo sa binigay sa'yo magandang trabaho, nakuha mo. Dahil bihira yung nakatapos dito sa Pilipinas na nakuha ng maganda yung trabaho talaga, Alfred. Sobrang blessed mo doon. Kaya lang ba't biglang pumasok ka sa buhay ng mga demonyo?
Eh, tay, nahirapan na rin po akong umiwas eh. Kasi dikit siya ng dikit.
Mali nga yun eh. Kasi kung babalik rin natin, Alfred, ikaw yung asawa niyo OFW. At may asawa ka sa Pilipinas. Hindi madali sa isip at puso. Nalalayo ka ng sarili mong bansa para lang magtrabaho, para dumoble yung pera. Para lang buhayin mo yung mag-iina mo sa Pilipinas. Tapos pag uwi mo o malalaman mo yung asawa mo, may ibang lalaki. Ba kung ako'y Alfred, baka hindi kita buhayin. Kita mo sa balita, di ba? 3,000 lang yung buhay ng kabit ng babae. Isang bala lang, Alfred, tumba. Mas grabe madepress ang lalaki kaysa sa babae. Hindi kita kakampihan ngayon kasi sobrang mali ang ginawa mo.
Mukhang manganganib pa ata yung buhay mo, anak.
Anong plano mo ngayon? Anong usapan nyo? Nagharap ba kayo sa pulis o report?
Wala po, tay. Basta, umalis na lang sila bigla agad ng lalaki. Iniwan nila ako doon.
Delikado buhay mo. Kung sa ganyan, nagawa ng lalaki na wala siyang haribas, wala siyang pagdadalawang isip na banatang kasarap ng maraming tao kasi nasa kanya yung batas. Batas ng tao, batas ng Diyos, nasa kanya, Alfred. Sa'yo wala. Batas ng demonyo yung nasa iyo, pati na doon sa babae. May anak sila, wala.
Meron po, dalawa.
Dalawa pa, Alfred.
Biro mo yung dalawang bata na sinasaktan nyo. Napiling nyo masaya kayo. Alfred, lalaki ka rin. Kita mo, di ba, lumaki ka na hindi marunong sumuntok kasi hindi ka naman pala away eh. Mabait kang tao, mabait kang bata. Sobrang swerte namin sa'yo ng nanay mo. Natapos mo yung kurso mo. At ito nakakatulong ka sa amin ngayon kahit paano. Tapos masisira lang sa ganyan, Alfred. Alam mo yung ginawa mo? Biniyayaan ka ng Diyos dire-diretso ng talino, ng sipag, ng magandang trabaho, magandang kumpanya yung Alfred. Kaya nanghihinayang ako ngayon. Tapos isang pitik lang ng demonyo na babae, nagpasira ka. Tapos ang katwiran mo sa amin, hindi ka makaiwas kasi dikit ng dikit. Alfred, gusto mo rin. Ginusto mo rin. Kung maaga mo nasabi sa akin yan bilang ama mo, pinaiwas kita dyan. Makakapag-apply ka pa, oo. Pero Alfred, yung ginawa mo, ang laking kabawasan. Ha? Sa espiritu ng pagkatao mo. Yung biyayang inabot mo, bigla mo ngayon nilaglag sa kanal. Ang hirap-hirap ka nga hanapin yan ulit ngayon kung paano liliwanag yung kanal. Ganon, Alfred, yung ginawa mo. Pwede ka pa mapahamak.
Eh, anong plano mo ngayon yan, anak?
Eh, Nay. Plano ko po humingi ng tawad dun sa lalaki.
Mas ka. Kung ako yung lalaki, hindi ko basta-basta matatanggap yung hinihingi mong patawad. Kasi pinagsamantala mo rin yung kinana asawa ko eh. Hindi mo iniisip yung dalawang anak ko eh. Sumunggab ka rin eh.
Tay, sorry po. Nay, sorry. Maghahanap na lang po ako siguro ng bagong trabaho.
Di ba? Bila ka ngayong ano, para kang biglang ano ngayon, grade 1 lang ang tinapos na maghahanap ng trabaho ulit. Kung kailan magpapasko, Alfred. Alam mo, wala naman kami inaasahan sa'yo malaki. May pensyon kami ng nanay mo eh. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniisip namin eh. Kung iiwanan ka namin sa mundong to eh. Kaya lang, sakit din sa akin. Alam mo, saan ako nasasaktan? Hindi dahil sa binugbog ka. Mas nasasaktan ako doon sa sitwasyon ng lalaki.